Bunga ng kanyang kalamansi. Oh, nakalungay-ngay. Oh. Yan po yung isahang bungahan, isahang alaga.
Dami pa.
Kaya ang kalamansi mga katribya, po pwede natin ito ng alagaan ng isahan lang. Pakita mo anak, oh, yan. Oh. Eh, sunod-sunod yung bunga ng ating kalamansi pagka-continuous ang ating pong pag-aalaga. Ito rin yung bunga, oh. Eh, mapapansin ninyo, maedad na itong kalamansi. Matanda na siya, pero marami pa rin po siya magbunga. Lalo na ganito, sobrang dami. Pag ito'y hindi po natin naalagaan, alam ninyo, eh magiging isa size nito. Puro mga medium, wala kang makukuhang large. Kasi lahat po kasi ng mga bunga na yan, ayan, mag-aaga-agawan yan doon sa nutrients, sa tubig.
Dami.
Kaya ang ating pinapayo sa ating mga katribya, magpapabunga tayo ng ating kalamansi, tutok mo ito. Dapat busugin po natin ito sa patubig. Magandang hapon po sa inyo mga katribya. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Salamat po sa lahat ng ating mga bagong subscriber. Ngayong araw na ito, i-share ko sa inyo yung iba't ibang klase na kung saan ay bunga ng ating kalamansi. Iba't iba pong panahon o iba't ibang buwan na ito ay haharbisin. Ngayon mga katribya po ay i-share natin sa inyo yung kaalaman ukol po sa pag-aalaga ng ating kalamansi. Kaya mga katribya, dito na po tayo doon sa masipag din mag-alaga at marami rin bungang kalamansi. Ito yung ating kalamansi ng ating din pinsan. Mapapansin ninyo mga katribya, ang bunga po nito ay halos sabay-sabay sa pag-harvest. Ito yung sinasabi po natin na gulpi sa pag-aalaga. E makita naman po ninyo, ito pong Pebrero na yan, ay halos makukuha po ito.
Dami.
Bunga ng kanyang kalamansi. Oh, nakalungay-ngay. Oh. Yan po yung isahang bungahan, isahang alaga.
Dami pa.
Kaya ang kalamansi mga katribya, po pwede natin ito ng alagaan ng isahan lang. Halimbawa, gaya nito. Ito nakaraan ay namulaklak po siya. Kung ito ay namulaklak, noong mga buwan po ito ng Nobyembre. Eh, eto na. Kung ito ay tinutukan po ng may-ari, natuklasan din po niya yung maganda ring gamot. Ito yung naging sitwasyon. Kaya madami ito mga katribya.
Take note mga katribya, pagka po ang kalamansi ay isang beses po natin pamumungahin na talaga mamumuti sa bulaklak, magiging ganito ang itsura niya. Halos sabay-sabay siya. Ayan o, meron na rin po siyang halawin. Tapos, karamihan po sa kanya pangkabilang buwan itong Pebrero. Kaya sa 20 o sa agis ng Pebrero, makukuha ang lahat ng kalamansi ng bunga. Kaya lang, pagkapitas ito mga katribya, wala na po siyang magiging panunod. Dahil pag ito mga katribya pinamulaklak po natin or yung ginagawa natin sa pagtitigang, eh, hindi na po natin po pwedeng gawin ito pag marami ng bunga. Yung ginagawa natin mga katribya po ng pagtitigang o yung stressing sa ating kalamansi para gusto po natin pamulaklakin uli ng panibago, kapag ka wala pong maraming bunga ang inyong kalamansi, pwede natin gawin yun. Pero pag ganitong maraming bunga ang kalamansi, ito, inaalagaan na lang po natin ito sa pagpapatubig. Dapat nakasuporta tayo rito lagi mga katribya sa tubig para lumaki ang bunga at hindi po magka tinatawag nating kochok. Pag kasi ang kalamansi, lalo na ganito, sobrang dami. Pag ito hindi po natin naalagaan, alam ninyo, eh magiging isa size nito. Puro mga medium, wala kang makukuhang large. Kasi lahat po kasi ng mga bunga na yan, ayan, mag-aaga-agawan yan doon sa nutrients, sa tubig.
Dami.
Kaya ang ating pinapayo sa ating mga katribya, magpapabunga tayo ng ating kalamansi, tutok mo ito. Dapat busugin po natin ito sa patubig. Pwede po natin ito apply mga katribya na ang ating complete fertilizer. Dahil po yung complete fertilizer, yan po ay nakakatulong din po na magpalaki po ng bunga ng kalamansi natin. Pwede rin po ninyong sprayin ng foliar. Pero sa kabila nito mga katribya, mamumulaklak din ang kalamansi nyo kada tubig. Ito, tingnan nyo. Tingnan nyo po yung pong pinagpitasan ng kalamansi. Oh. Nang halaw po itong ating ka-farmers ng mga nauna. Ayan o, dami pong labas ng bulaklak. Dahil yan doon sa abonong kanyang inilagay at pati na rin doon sa patubig. Bunga po ng patubig yan. Kaya lang, hindi po ganun karami compare natin doon sa kanyang mga bunga. Kaya makikita ninyo, kapag ka po ang kalamansi na yung ganyan po karaming bunga, sisipagin tayo diyang mag-alaga eh. Kaya lang, kung ano yung maging presyo ng Pebrero, bawa, tumaas ang Pebrero, naglibo o humigit sa 1,000, swerte mo. Pero, pagka ang Pebrero ay nagpermis po na mababa, huli mo rin ang kababaan. Kaya, ang mangyayari rito mga katribya, parang tayo ay sapalaran.
noong ating kalamansi. Pero ang mahalaga, meron kang maraming bunga. Pag marami po kasi yung katribya po ang bunga ng inyong kalamansi, meron kang inaasahan, meron kang inaabangan. Ito'y gamit po ito mga katribya po ng power spray ng ating kaibigan. Kaya makita naman ninyo hanggang sa loob ay maraming bunga. Kaya sulit naman din yung kanyang pag-aalaga. Kaya lang mga katribya, ang dapat po natin na mapansin, sa pag-aalaga ng kalamansi, ginagawa natin hindi po isahang pamumunga lang. Ginagawa natin continuous na pag-aalaga. Kasi ang continuous na alaga, lahat po ng presyo makukuha natin. Lahat po noong buwan, matatarget natin na magkaroon tayo ng harvest. Ito, isang buwan lang yung kanyang target na harvest. Ito lang buwan ng Pebrero. After po niyan, wala na siyang kasunod. Pero gano'n pa man, kumbaga, sulit dahil masisiyang ka doon sa dami ng bunga. Pag ganyan po mga katribya, marami pong bunga, puno ang kalamansi. Kumukuha po yan ng mga 15 kilos sa bawat puno. Kaya marami po ang magiging harvest nitong ating kasama. Kung ang kalamansi mga katribya ay mapapalaki niya ng husto na pagka puro uno. Pag puro uno kasi mga katribya po ang kalamansi, bumibigat po yan sa timbang at kaya niyang kunin ang 15 kilos o mahigit pa. Pag malabong ang sanga, doon po kumukuha pa kadalasan yung iba ng isang bag sa bawat puno. Kaya depende yan mga katribya sa bunga, depende rin po yan doon sa dami ng sanga ng inyong kalamansi. Ayan o. Ito po ay tanim din po ng ating kasama na siling Taiwan. Kaya kahit ganito na yung edad ng kalamansi, pwede pang taniman po yung gitna ng mga sili. O, lalaki ng sili. O. Kaya pitasi, bagamat medyo mura sili ngayon, eh okay pa rin dahil bawi na rin siya. Ayan o. Magandang tingnan mga katribya, no? Pagka maraming bunga. O, puno ng bunga ito sa ating pong kasama. O. Sabay-sabay yan mga katribya. Kung kasi ito ay namuti sa bulaklak. At ginamitan din po niya ng kanyang mga spray. Alam na rin po niya yung technique po ng pagpapabunga. Ito ang naging resulta ng kanyang kalamansi. Kaya lang mga katribya, ito ay isahan lang na harvest sa Tagaraw. Pag napitas na ang mga ito, magpapanibago uli siyang alaga. Sa panibagong alaga, matetsyempohan na po niya ang buwan po ng June. Iba naman, ipagpapahingahin na niya yung kanyang kalamansi, sa susunod na niya alagaan po ito tutuluyan ng araw.
Papa, wait lang, paano ko ba to?
Okay lang yan. Okay mga katribya, dito po tayo doon sa ating inaalaga ang kalamansi. Pakita po natin sa inyo yung continuous, yung advantage po ng continuous na pag-aalaga. Ito na po yung bunga po natin. Ano. Meron po tayong pampebrero. Yan, yung mga nakikita natin na yan. Meron naman po tayo ibang mga maliliit, pang Marso. So yun. Yan po yung ating sunod-sunod na bunga. Yan, pang Marso po yan. Yung nakikita po ninyo na yan. Ito. Yung mga gasaresa na yan, yan po yung ating pang Marso. O, ito naman po mga katribya po yung ating naman pang April. Yung mga maliliit. Yung gamais. Dito tayo.
Gamais.
Hawakan mo ito. Ayan o. Marami rin ito mga katribya oh. Ayun. Meron rin po tayong halawin na pitasin. Oh. Kita mo. Pakita mo anak, oh, yan oh. Eh, sunod-sunod yung bunga ng ating kalamansi pagka continuous ang ating pong pag-aalaga. Ito rin yung bunga oh. Eh mapapansin ninyo, maedad na itong kalamansi. Matanda na siya, pero marami pa rin po siya magbunga. Yung po pinakita natin doon sa aking pinsan, nasa 4 na taon pa lang yon. So sabihin, kalakasan ng kanyang kalamansi, kaya super dami rin ang bunga. Pero ito, kahit na ito, ay 9 na taon na. Magsasampung taon ito sa kabilang taon. Pero, kita ninyo, marami pa rin bunga. Kita mo na. Kaya hindi naman po siya pahuhuli doon po sa ating mga ini-spray. Yung pong pag-aalaga na ating ginagawa. Ayan o, marami pong mga maliliit. Eh samantalang, ito, chargeable ang ating pong pag-aalaga dyan. Sabihin, yung pong knapsack na 16 liters, hindi po power spray ang ginagamit natin. Yung disakbit. Ito,
Ay.
nabali na rin po yung ating sanga na may bunga. Maliliit pa lang, nababali na. Pag ito mga katribya po ay lumaki, magiging kagaya rin po noon noong ating pong kaibigan. Ngayon, hindi po masyado mapapansin yan dahil po maliit. Mukhang inaantok na yung aking bunso, higap ng higap. Napuyat kasi kagabi doon kay Maja Salvador eh. Tsaka kay Empoy. <laughs> Natutukan kasi namin yung kay Empoy tsaka kay Maja Salvador na yung ninyo tsaka ninya. Kaya inantok yung anak ko. Ayan o. Marami po siyang mga maliliit na bunga. Kita natin yung labas po na bulaklak. Ayan.
Pangalawang tubig po natin ito mula po noong una, yung bagyong Odette, na libre tayo sa tubig, sumunod, kailan lang ay ating tinubigan. Kaya eto na po ngayon yung labas na bulaklak. Ano, marami rin po maliliit oh. Oh. Pambuwan po ito mga katribya po ng Mayo. Yung bulaklak na yan. Siguro maaaring nasa third week ng May. At yung pong ibang yung ilalabas na bulaklak po ngayon mga katribya, baka po first week po yun ng June, pitasin na lahat. So, meron tayong pambuwan ng Mayo, meron tayong pambuwan ng Pebrero, meron rin tayong pambuwan ng Marso. At siyempre, meron rin po tayong pang-April. Yung pang-April po natin, yan yung mga gamais. April yan. So, sunod-sunod, yun po pwede nating pagkunan na pagkakakitaan. Sunod-sunod yan na lahat po ng presyo kada buwan, matitikman po natin. Kaya, ang lagi nating advice sa ating mga katribya, mga ka-farmers, sipagan lang po ninyo ang inyong alaga. Siyempre, lakipan po natin ng TLC. Ang TLC, Tender and Loving Care. Sabi nga po ni Kuya Amor. Shoutout po sa mga taga Quezon. Ayan. Siyempre, pati na rin po kay Sir Terona. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po natin si Sir Jason Matimtiman. Ayan, mula po doon sa USA, America. Oh, pati na rin po doon sa ating kaibigan sa San Ildefonso. Makakarating po tayo uli po dyan bukas, loobin. Tayo po ay maghahatid po noong kanilang punla na kalamansi. So, pakita mo bunso. Ay, bunso. Panganay. Ayan o. Labasan na po yung mga bulaklak o. Bulaklak, pati na rin po ng bunga. Madami po yan o. Ito pa yung mga maliliit. Ito, continuous pa po yung ating pag-spray. Kasi mayroon po tayo mga bagong bulaklak. Kaya ganyan lang po. Pagka pumarayo tayo mga bulaklak, lagi po tayo mag-spray. Ngayon, pag yan ay medyo lumaki na siya, gamais na, weekly na po ang pag-spray po natin. Sige po mga katribya, shoutout muna natin ang ating po mga ka-farmers, ating mga magkakalamansi, si Sir Noli Castillon. Ayan, magandang araw po sa inyo. Kung marami po ba ang bunga ng kalamansi, pwede po ba ito na linggo-linggo? Kasi sa Negros ay Konti ang kalamansi at nanggagaling pa sa Luzon ang kanila pong mga nabibili. Alam niyo po sir, depende po yan doon sa size po ng inyong kalamansi. Pero ang regular po ng ating pagpitas ng kalamansi ay twice a month. Dahil ang kalamansi mga katribya, hindi naman po na mabilis po ang paglaki niya, kundi bagkus unti-unti. Kaya halimbawa, napitas natin yung mga uno, ang matitira po doon mga katribya po yung mga 3 or yung 4. Bibilang po tayo ng mga 1 week or 2 weeks. Mga katribya, 2 weeks po yung ating bibilangin. Mababalikan uli natin at mapipitas. Kaya depende po yun doon sa dami po ng bunga ng inyong kalamansi. Kaya possible na pwede po na twice a week o twice a month ang ating pong pag-harvest sa ating kalamansi. Kaya yan po ang sagot po natin kay Sir Nolly. Gayon din naman po ay shoutout po natin si Aubana. No, salamat po sa inyong pagtutok ng ating pong channel o panonood. Gayon din po kay Sir Jesse Pote. Yan. Sir Jesse Pote. Maraming salamat po sa inyo pong patuloy po na panonood ng ating pong vlog. Sabi niya, marami po akong natutunan sa iyo na may kalamansi po kami ng 1 year. Palagi po siyang palagi pong pinapanood at pag-a-apply po namin ng aming abono. Ayan. Maraming salamat po sa inyo, Sir Jesse. Shoutout po sa inyo. Pati na rin po ang ating pong suki na si Maria P. Hatterber. Ayan, maraming salamat po sa inyo pong patuloy na panonood. Si Sir Robert Tamayosa. Magandang araw sa inyo. Shoutout po sa inyo. Jeffrey Makayan. Ayan. Pwede raw po ba ang ating kalamansi sa lantad at mahangin? Mas maganda po mga katribya yung lantad sa araw or hangin, no problem po yan. Matibay naman po ang ating kalamansi pagdating po dun sa hangin. Si Sir Ricky Barza, maraming salamat. Inaabangan niya po yung pag-harvest po ng maramihan. Hayaan niyo po sir, pagka pugulpihan po yung ating pagpitas, kaya unang-una po makakapanood nito. Gayun din po kay Sir Lucy or Ma'am Luz Malig-on. Yan. Maraming salamat po sa inyo pong panonood ng ating pong vlog. Jefferson Torio, shoutout po sa inyo. Salamat po sa inyo pong panonood. Si Sir Derek Puguan, yung ating pong subscriber. Sir Pilimon M.
Si Teddy Caser, shoutout po sa inyo. Gayon din po kay Sir Manuel Pia Tabliso. Yan, salamat po sa inyo patuloy na panonood. Siyempre, doon po sa ating pong suki na si Sir Sergio Ponce. Salamat po sa inyong patuloy na pagtutok. Yan, yun po yung ating mga masisipag po na mag-comment ng ating pong video. Si Ma'am Lina Silva. Salamat po sa inyong panonood. At gayon din po kay sino pa ba yung ating nagpapa-shoutout? Yun. Si Harley Cabalan o Cabalan. Si Reggie Lorilin. Yan, salamat po sa inyo pong pagtutok, sa inyo pong panonood. Si Jepe Riquet. Yan, shoutout po sa inyo. At syempre, yung pong ating suki na si Sir Honorio Tirona. Yan, nagpapasalamat at dumadami po yung ating followers. Irene Flores. Kaya din po si Majin Antonio. Salamat po sa inyo pong panonood. Si Atoy Repogido. Hindi ko alam po kung ganun po yung bigkas po nun. Roldan Pablico. Tricia YT Vlog. Ayan. Si Tricia YT Vlog, pa-subscribe na lang po ng kanyang channel. Ayun. Si Halde o Haide Oledan. Doon po sa mga katribi natin hindi po nakapanood o hindi po natin na shoutout, ay next batch na naman po kayo ng ating pong shoutout. Pasensya na po kayo mga katribya, may pagkakataon na hindi po natin na shoutout po yung inyo pong pakiusap. Eh, siyempre sa dami rin po natin ng ating ginagawa at ng ating tutorial. Kaya patawad po sa inyo. Pero ganoon po pagka natutukan po natin, ito po at kayo po ay ating binabati. Kaya salamat po sa inyo lahat sa inyo pong patuloy na pagsubaybay nitong ating pong vlog. Kaya tayo naman ay hindi naman po magsasawa po ng ating pag-share ng ating pong kaalaman pagdating po sa pag-aalaga ng ating kalamansi. Ayan, labas na po muli ang ating pong mga bulaklak, another batch po ng ating pong pag-aalaga muli. Kaya sisipagan lang po natin. Meron naman po tayong puhunan, meron naman po tayong mga gamit na pang-alaga. Gawin na po natin may pag-ibig o kaya sa puso ang lahat ng ating ginagawa. So mga katribya, no, shot mo, i-premise mo na, taas mo. So mga katribya, ay meron po kayo nakita at napulutan po na sinare po natin sa inyo na kaalaman ukol po sa mga bunga at panahon ng pag-ani ng ating kalamansi. Pag nagustuhan yung video na ito, wala pa kayo sa aking channel, please paki-like, paki-subscribe, paki-share na rin doon sa ating po mga kapwa magkakalamansi upang magkaroon din sila ng maraming bunga at magkaroon din sila ng inspirasyon sa mga vlog tutorial po na ating inilalabas o ipinakikita.
Gaya po ng dati, kasama po natin si John Vergel Bunag, ang ating pong cameraman. Ikuha mo yung camera mo sa iyo. Ayan, nahihiya pa yung aking panganay. O yan, o, shout out natin ang aking cameraman. Bilog na bilog po ang kanyang buhok. O, gaya ng dati, ako po si Kuya Vergel Bunag at lagi po natin tatandaan, karunungan at ang kaalaman, may katumbas na kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang tayo bukas. Bye-bye.
Bye. <laughs>
Na. God bless all. Kita-kita lang tayo bukas.
Bye-bye.